Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, ako'y inyong samahang makinig sa maikling tula na aming ginawa patungkol sa pangalawang wika. Halina kayo at samahan niyo ako.
Pangalawang wika. Sa landas ng wika, ako'y lumalakbay. May dalawang dila aking ginagamit. Ang una'y wika sa aking pamilya. Ang ikalawa, bagong mundo'y binubuksan.
Sa bawat salita, may kultura at kasaysayan na nagbibigay saysay sa aking buhay. Ang pangalawang wika ay biyaya na nagbubukas ng mga oportunidad.
Nang matuto ako ng bagong wika, nabuksan ang aking isipan sa mundo. Mga salita, mga diwa ay nagbibigay kulay sa aking buhay. Sa bawat pagbigkas, may pag-asa na nagbibigay liwanag sa aking landas. Ang pangalawang wika ay regalo na nagpapalawak ng aking kaalaman.